Dolly and Friends!
Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Gumawa si Dolly ng unicorn. Oh, may naghagis ng snowball. Haha, si Panda! Nagsimulang maglaro ng snowball ang mga batang babae. Ang mga tanggulan na ito. Nagpinta si Panda ng snowball at inihagis ito kay Dolly. Oh no! Madumi si Dolly. Buti na lang madaling matanggal ang pintura. Naghagis din si Dolly ng napinturahang snowball. Ang paglalaro ay naging mas kawili-wili at kapanapanabik. Hinahangaan ni Tommy ang manyebe na figura ni Dolly. Nakuha rin niya ang kanyang snowball. Hahaha! Naging bughaw ang unicorn! Umalis sina Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Muntik nang lumipad si Dolly. Nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae.
Haha! Si Johnny na pulis ay nasangkot sa gulo ng bubblegum. Mukhang mas mabuting huwag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo! Bilisan mo ang pagtakbo! Naglalakad sina Dolly at Thorny sa kagubatan. Parang nagyelo si Dolly. Ano ito? May apoy doon. Bilisan mo dyan! At dito pinag-uusapan ng mga snowmen ang bagay na sobrang kawili-wili sa tabi ng apoy. Oh no! Parang gusto nilang galitin ang mga magkaibigan. Phew! Iniligtas ng multo sina Dolly at Thorny. Haha! Si Johnny ito! Huwag matakot mga kaibigan! Nagtsatsaa sina Dolly at Thorny. Oh, hindi! Nakalimutan nilang imbitahin si Panda. Anong tunog yun? Oh, isang multo. Nagawa ni Panda na takutin sila. Ito na naman yung tunog. Multo ba talaga yan? Hindi. Ang mangkukulam ay gustong maglaro ulit ng mga kalokohan. Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto.
Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat! Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny. Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Lumabas ang mga batang babae at nakakita ng snowmobile. Hindi ito umaandar sa anumang dahilan. Tinawagan ni Dolly si Thorny para tumulong. Saan siya pumunta? Dumating si Thorny na may daladalang bagong ekstrang parte at pinalitan ito.
Oh no! Nakuryente si Thorny! Mag-ingat! Yay! Ang snowmobile ay umaandar na. Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard. Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce sa pogo stick. Pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito.